Hi guys! Bali may gagawin akong 10 tub dahil may mga pa-orders kami ni Geraldine. Gusto ko din pong magpasalamat sa lahat po ng bumili ng biryani namin nung Sunday.
At sa
lahat po ng nag-PPM para po umorder. So about dun sa mga nagtatanong sa comment section, kung lagi daw ba kaming nasa Alabang nakapwesto at nagtatanong din kung anong oras ba kami pumupwesto. So yun nga guys, hindi po kami laging nasa Alabang nakapwesto. Nung nag-post po ako, bali first time namin magtinda sa Alabang. So bali ngayong weekdays guys, tumatanggap po kami ng made to order and for meet up para ma-deliver kung meron kayong mga order around dito sa may Muntinlupa. PM lang po kayo sa personal account ko or kay Geraldine na account. I-attach ko na nga lang nga dito sa video na to. Then kapag ka Sunday naman, magpo-post na lang po ako kung saan kami pupwesto. Guys, mag-iiba-ibang lugar kami ng pwesto ni Geraldine kapag ka Sunday nga. Then sa mga nagtatanong naman po kung magkano po yung tinitinda naming biryani. Nung Sunday po, nung nagtinda kami, 99 pesos po siya. Pero ngayon, ginawa na po namin siyang 100 pesos. Kasi nga yung mga customer namin, pala desisyon sila. Ang sabi nga nila, 100 pesos na para hindi na nga daw kami magsusukli. Charot. So yun nga, may point naman talaga sila. Wala kaming barya na tagpipisong dala nung time na yon, kaya nagpapapalit pa talaga kami dun sa katabi naming mga nagtitinda rin. Yung iba namang customer, hindi na talaga nila kinukuha yung sukli. Meron namang mga customer na nagsasabi na ang mura nga lang daw ng tinitinda naming biryani. So yun nga guys, totoo po talaga na mura lang kasi kami nung kumain kami ni Geraldine, nung bumili kami nito, 140 pesos po yung chicken biryani and then yung beef biryani naman nagkakahalaga siya ng 190. Tapos yung lagayan po nga niya, hindi siya nakatab. Nakabox nga lang nga din yun, kaya medyo konti lang din yung basmati rice. Then yung mga tinitinda nga namin ay wala naman ding pagkakaiba dun sa binili nga namin na yun. Mas maganda rin naman kasi na mura para afford din ng iba na bumili. Kasi nga kapag ka sa restaurant mo pa to kakainin, medyo may kamahalan din talaga. So yun, naikwento ko nga lang nga din. So itong mga ginagawa ko nga na to, i-deliver to ni Geraldine sa may housing. May deliver din nga kami sa Alabang and sa Sucat, yun nga yung sa nanay ko. Umorder din kasi ng dalawa yung nanay ko. Tamang-tama nga dahil papunta rin ako ng Sucat kaya ihahatid ako ni Geraldine dyan sa may Alabang. Pagkatapos nga ni Geraldine mag-deliver dito sa Alabang, doon naman siya pupunta nga sa housing para naman i-deliver yung iba pa nito. Then soon, yung mga suki namin sa Parisan, yung mga mahilig kumain po doon, kung gusto nyong makatikim nitong biryani, maglalagay na rin kami ng pailan-ilan. So, depende na rin yun sa demand ng tao kung ilan yung ilalagay namin. Siyempre, sa una, konti lang muna din ang ilalagay namin. Sabi nga ni Carlos, baka wala nang bumili ng pares kapag ka naglagay kami ng madami nito sa cart. Sabi ko nga, hindi naman siguro kasi nga yung mga karamihan ng mga customer ng parisan namin is mga driver. Kaya sigurado mas gusto pa rin nila yung may sabaw. So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!